Ay, si Francesca Ann Manalo.
Ano yung ex mo, ginagawa pa ikot-ikot na ng mama.
Tangina mo, ano pa yung kari mo? Pinanood ko, napawaw lang ako.
Ay, tangina mo yung playoffs yun.
Saan po si Kiel naglalaro?
<laughs> Ayun,
Yung playoffs.
Better call.
yung playoffs pa.
Yung playoffs yun, tanga.
Ha?
Pinanood niya, pinanood niya daw yung ano, yung S P ko. Eh, pinanood ko yung kari mo eh. <laughs>
Tangina mo, regular season lang yun eh.
Ah, regular season lang yan.
O sa'yo, playoffs. Gago, mas wala lang.
Kare may ng puta.
Yung kari mo, gago.
Yun, dyan pala yung saksakan. Uy, pa-share naman ang saksakan, oh. Hindi lang kayo namumuhay dito.
Uy, charger, meron pa lang. Dito yung Joey, mangungupal na naman, oh.
Akin yan, akin yan. Charger na yan.
Ano ang Joey sa ano?
Uy, charger ko! Ano yan?
Joey par, mangungupal, bunok.
Ano ba yun? Teka lang, nagbubukas pa ako eh.
Dito, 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 sa red. Sa red.
Wala naman.
Ayun, ayun, maliit, yung maliit, kinukuha.
Aura pala to si Bray.
Okay nang ina mo, tulog ulo mo. Tulog tayong tatlo. Ay, play chat.
Wala ko, usap gago, nakakuha.
Binago na. Putok ulo sana nung pre.
Uy!
Uy, sablay. Tanga dito pre, matagal mag-buff to.
Dahil sa
Ayun oh.
Bago naman sa ito maglakad po.
Gago ni reset.
Ito yung sa-reset.
Takot sa akin.
Kumain ko yung ano.
Ni-reset. Tara bene. Sa bene sa Naspi sa Pinas.
Hindi pa nakakapag-blue pa pa.
Oo, sa T V na to. Pagkita kita, pre. Pre na lang. Okay. Pre, malakas. Malakas yung cellphone. Gago. Sinipa mo?
Wala na.
Gago, meron kang tataka. Kay Bene.
Wala pa.
<laughs> May tataka kay Bene, gagi.
Wala na, hindi ko nadadaan.
Yes, par.
Walang flicker yan, ha?
Enjoy.
We.
Putang ina, sino pa kumuha mo?
Bawal mag-dash to. Ay, pwede na. Ginago na. Ginago na, guys.
Ikaw dito.
Di ba dati bawal yun? Eh, Bene?
Ah.
Binago na. May update ka pala, Moonton.
Pababa ah.
Yung kick pala. Kuha ko to, pre.
Pababa ah.
Takbo muna ako Global ah.
Kaya kumain ko.
<laughs> Hindi ko marunong. Tax mo.
No one can stop me.
Pre, ah. Basta ako na ito, pre, ah. Basta ako, pre. Pre, tatakbo ako, pre.
No difference.
Maganda yung sa dyan, pre. Yung sa dyan, pre. Ito.
I am immortal.
Ah! Ano yun? Ano mo? Nagulat ako sa'yo. Golden enjoyed, ah.
I shall be the end of you.
The sky.
May my rule have confirmed this boring world.
We're equal in turret.
Uy, no, putang ina nito, tapon na muna.
Flicker, walang gana.
I am
Takbit, tapos ito yung ano, Kagura.
Dito, pwede par.
Sabi ko yung Kagura eh. Wala, magkaiba ng mukha.
What's been his disadvantages?
Sabi na, yun na naman yung sentro ni Pakbet. Yung sentro yan, ah.
By accident or by design, there is no difference.
Attack the turtle!
Saan ka pa?
Mga ko, minamatay siya, pre.
Utang ina ka. Laging buhay ka.
What's been his disadvantages?
Kailangan, nag-green ulit pa ako. Nag-second skill na, si Burat ah. Hindi, walang ulti. Masanay ba mo ba? Masasanay ba mo? Sanay ba mo na, pre? First second ka dito.
Destruction is the soul of my
Hindi lang, naglaro.
Tang ina mo, tagal.
Tangina mo! <laughs> Nila!
Pinana ko na nga eh.
Nilayo mo pa!
Gago mo nilayo. Pinana ko na nga eh. Pinana ko na nga. Gago, pinana ko.
can stop me.
Hindi, pre. Alam mo bakit?
Ayan.
Malaglag ka pala pumana, Pak.
Putang ina, basag pa yung baba, pag-uwi ako sa
Ay, gago, grabe naman yung ano ng prediction.
Our turret is under attack.
Tsaka no, nag-choke ka kagabi ang bobo. Thank you. Hindi naman ako nag-choke kagabi. Gamit ko lang popol.
Na Sabi ko na pre.
Destruction is the start of my role.
Gago, pre.
Slow girl,
Tang ina mo, delikado.
Hindi tinatamaan ng palo pakbit eh. Lagot sa punyetang yun eh.
Let's see what's beneath these bandages.
Gago, nandito sila, pre. Ayaw bitawan yung top lane, pre.
Parang tulad si
Is the start of my role.
It is tonight. I'm a
Putang ina mo, nauntog pa.
Ginagawa mo, sir.
Paano nga si Pakbet? Putang ina, buhay pa sa amin, ah.
Is the start.
Mga sinana, putang sinana. Ganun, hindi nag-ano. Patay na eh, patay na eh.
Hindi nag-ano. Oh my God. Five seconds ang cooldown yan pag ano yun, napatay mo yun. Dito ka, dali mo dito.
Kumakain ko.
Bugbog ko nga yung mana, pakbot. Ano na ka nagmana?
Tama na,
Ingambana!
Putang ina mo. Yung ka sa akin.
Ginagawa mo, sir.
Nagawa ko pakbit. Kita pala ako dun. Dito yung ano, Brody.
Kita ko, pre. May mapa ako.
At some point to this drawing board.
Nasa mid lane.
Ay, ba rin?
By accident or by design.
Ano kaya yun? Ito na mga sinana. Ay, grabe yung
Mo, kapatid.
May my role
Basta top.
Destruction is the start of my role.
Hmm.
Bakit?
Sige lang.
By accident or by
Tang ina, tatlong beses ko na pinapalakad ko. Tang ina si Joel eh. Gago ka, pre. Para ka nagtampo sa bigas niyan, patay ka.
Eh, palulay ko.
Mo.
Ay, puta na ako.
<laughs>
May my road
Baba, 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 baba.
Nya.
Putang ina mo, lumpitak.
Nya, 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 nya.
Ano pa nga, nasa lahi sa katotohanan ah.
Nagpanahin ng ganyan yung putang ina.
I shall be the end of you.
Tatamaan ko nga pre oh. Gago, hindi ko na-ult ko. Ni, ni. Oh, shot ko dun sa alis, tangina mo, bobo ka. Shot na. Shot na. Ay, kaka-shot lang pala natin.
An immortal.
Ayoko na pala mag-inom.
Alasing din yun.
Hindi ko alam, puta nga, pagpunta niyan, tulog na ako eh.
By accident
Sino?
<laughs> Tanga na kasi ni Willie yan eh.
or by design, there is no
Makita lang ako eh. Kumbaga, pag nalingat yung tingin sa akin, sa akin na agad yung shot eh. Eh, goal, pre. Oh, gago ka. Bumalay ko nandiyan ka. Gulat ako dun. Oh, ayan, sasayan eh.
Kinain ko na.
Putang ina mo, dali mo doon. Agis ko.
Saan dadalhin, gago?
Doon, dito sa may ano, di ba di nahatak yan?
Bobo ko mo.
Ito ako eh. Antay ko, gago.
I'm freaking tonight.
Ano pa, no? Ako
Claude, walang fury yan ah.
I am an immortal. By accident or by design,
Kaya papasukin ko na. Sunod!
Na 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 na.
By accident
Ang bobo!
Ang puso.
Tamang search nga kayo, no? Hindi
shall be the end of you.
nakashot ka.
Tamang page nga kayo dyan.
Tama din.
Oh, bitlog ako. Naamoy mo na ba?
Hello.
Hello, motherfucker.
Ang labas ka ng ah.
Tara, pare.
Uy, gago ka! Putang ina mo.
Ano ka pa Kaibigan. Ano? Uh, hindi naabot. Eh, Renzo, pamaya.
Tingnan mo yung skill, putang ina. Baho ng icon.
Hindi na.
Tama mo.
Ah, sira yung icon dito. Tanga. Bobong hero.
Patay na yun eh. Comeback tayo pre, gago pre.
Bobong hero.
Hindi ko kinat niya na naman.
Ito na lang yan. Nag, nag-D C. Ah, na-D C pala siya. Uy, gago.
Ano, ano, ano.
Patay ka dyan, Pakbit. Gago ka.
Patay gago. Ito ano.
Tama mo naman, sir. Ayun, blue, blue buff nila. Wala pa tayong mababasag third tower ah. Second tower nga oh. May tira pa.
I wanna walk through in your life. Kaya mo yan.
Hindi na. Tang ina mo, nas kakabuhay ko lang.
Bonnie, hindi ko na naman.
Oy, putang ina mo, kanina ka na sumanib. Tang ina mo, yan. Ina mo, ayaw mo sumanib kanina ka pa eh.
Kung kinang ina, kakabuhay ko lang naman eh.
Ay, ayaw sumanib kanina pa, bobo.
Pag tinamaan mo kasi ng per second, ulti ka na.
Hindi, yung sira, nagbagata yung ano dito. Yung mapa.
Nagpag
Oo nga, tignan mo, pakita ko sa'yo mamaya. Tangina mo, ayaw maniwala.
Ano yan?
Tang ina ko na naman yung nakakita ng punyetang yun.
Tang ina mo, Joey, dyan pre ah.
Putang ina mo, sumanib ka, yun. Puking ina mo, let's go. Uy, ba't ganon?
Gago ang puta.
<laughs> Ang inang hero to.
Pagka first mo kasi, second agad.
Oo nga, first and second nga ginagawa ko.
Di tumatalon.
Ba't di tumatalon? Tanga, di nga abot yung second skill.
Anong hero? Anong hero?
Yung glue. Bobong glue ang puta. Tangang hero.
Lang makakabaka pa pre, may teleport na ako. Top one, tang ina. Copy na kasi sa ano, bubuk.
Mag-oras na nga lang.
Dito, pumunta dito.
Gago, di na kaya takbo ng buhay pa.
Dito ng cloud, putang ina.
Oo nga, di na. Gago, nag-reset ng...
Naging duwit na yan, nagliging duwit na yan.
Hindi, Lord.
Oo.
Gago ka, pre. Tangina si... Ah, ano? Hmm, hindi, hindi. Tinalo ba, pre? Ayos na, ayos na. Ayos na, Rencho.
Ayos naman yun ah.
Hmm.
Yung hero hindi maalis eh.
Bag pa, may bag.
Gago, masakit pa naman yung Brody. Ay, Kagura.
Kaya naman sa bodyguard.
Ba't may T P ka?
Wala.
Destruction is The start.
Gago, comeback pa tayo, pre. Yung M M R ko sa Khufra, five K M M R ko dito eh. <clears throat>
Di ba, dapat tiwala mo sa akin pakbet. Wala akong mga pakbet.
Pag napa-Fury Ming Cloud, ako na bahala dyan, pakbet. Pag Fury na, pakbet ah. Kaya man chat sa
Ito Brody pre.
Saan?
Pinapakingin mo.
<clears throat> Mukhang delikado pa tayo, pre ah.
Mukhang malabo yun eh. Ba, tinamaan.
Eh, ulti agad.
Hindi, wala ako.
Ano yung wala ako? Nawa ko na.
Punta pa.
Ako lang pala magpapanalo.
Sana ako lang ang magpanalo dun.
Tara, angat tayo sa mid.
Ako lang pala magpapanalo. Ano na kasi nito, kaya ko yung maglakad ang puto.
By accident.
Babalik ah.
Na ako? Ay, Claude.
Basagin mo nga yung baba rin.
Play my role. Have some fun in this boring world.
Tara, dito tayo, pre. Kasi pinabanan mo dyan.
Baka may tao pre.
Ayun na. Pag tinamaan ko, sasali ako sa bato ah.
Can stop me.
Amo na.
Ano siya? Sabi na ka ano, rock, rock potion.
Ah, pakbet.
Daya ng rock potion na yun, puko ng anong yan. Takbo ka, pakbet.
Ay mo naman, pakbet. Ito na yung loob ko.
Takbo ka, takbo ka rin siya.
Oo.
Bayo ko sa'yo.
Nandun sa baba.
Nandun.
Ayun ba? Nice. May tatak. Nasa baba, nasa baba na.
Shall be the end of you.
Nasa upuan lang.
Uy, baka makapag-change to. Di nakasaksak.
Pax! Pasaksak ka, Pax.
Nasa kanan sila.
Tinanggal nyo kasi saksak eh. Na.
Tumaan mo.
Accident.
Anong ganda ng beta na?
Ingat ka. Play ka na, Joed, guys, ah.
Ult is not ready.
Ano, may drop ng puta.
Ba't sa mga dito?
Ay, tama na?
Wait lang. Yari ka, nawala yung charger ni Bulok.
Ay, ba lang. May Kagura dyan, ah.
Ang dami ko.
Wala doon yung Kagura, pre.
Game, may ano ako. Will work out.
Ult is not attack the turtle.
Nandito pa yung Kagura.
Napakainit ng puta.
Same Brody.
Ult is not ready. Battle spell is ready.
Claude nasa mid, nasa Claude.
Huli mo, Claude. Ingat ka rin, sa.
To, pero.
Saan mo na uli na ano?
Diyan, diyan, diyan.
Namatahan.
Ayun, dito, nandito. Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Dito sa ano, crab. Tumalon.
Mag-fury yan?
Hindi may fury sa akin. Saan tayo?
Flicker na.
Oh.
Okay, zone mo lang. Huwag mo, huwag mo kakapitan. May flicker out ka?
Ayun, tinamaan ako.
Pasok na.
Bot lane.
Your team has destroyed the tower.
Wala nang flicker yan. <clears throat>
I am an immortal. May my
Tang ina mo yung swerte ah.
Tama na, swerte ng ano, ano.
Sa baba. Mamamatay na ito.
I am an immortal.
Ay, si Pakbet. Goodbye, Pakbet!
Kaya ko, sige. Ay, pa.
Let's see what's beneath these bandages.
Tara, balik ako.
And I desire, there is no
Yung glad oh. Yung tang ina mo hindi. Ay, three seconds pa pala. Yung tang ina natapos din.
Ilag ko pa, oh.
Kakrips ah.
Tumal.
<clears throat>
Tumal!
Bobo ng hero mo, pre.
Bobo, bobo ng hero.
Kere! Guys, subscribe nyo sa YouTube channel ko.
Subscribe!
Follow nyo ako sa Instagram.
Skin giveaway.
Ano pangalan ko?
Skin giveaway!
King Giveaway guys.
Ah.